Paano mababaliw ng tuluyan sayo ang lalaki? May mga babaeng di hinahabol, pero di malimutan. May mga babaeng simple lang, pero nakakabaliw talaga. Kung gusto mong maging ganong klaseng babae, may ilang sikreto kang kailangang gawin ng tama. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap o pa hard to get. Tungkol ito sa mindset, presence, at tamang diskarte. Una, huwag mong ibigay agad ang buong atensyon. Masarap sa pakiramdam na ikaw ang hinahanap niya. Pero kung palagi kang andiyan, nawawala ang thrill. Bigyan mo siya ng pagkakataong mag-effort din. Lalaki ang mas na-excite kapag may konting challenge. Hindi yung tipong laging andyan, laging nakaabang. Pangalawa, magpakita ka ng respeto sa sarili mo. Ipakita mong may standards ka kahit gustong-gusto mo siya. Hindi lahat ng oras kailangan mong mag-adjust palagi. Kapag nakita niyang may paninindigan ka, hihanga siya. Pangatlo, alagaan mo ang itsura mo para sa'yo. Hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Kapag blooming ka, confident ka, at relaxed ang aura, yung presence mo pa lang, nakakagulo na ng isipan. Pang-apat, gamitin mo ang sense of humor mo. Hindi kailangan lagi kang seryoso o mahigpit sa kanya. Maging magaan kang kasama, yung hindi nakakapagod kausap. Kapag ikaw yung pahinga niya, babalik at babalik siya. Panglima, suportahan mo siya, pero huwag mong kontrolin. Hayaan mong siya pa rin ang magdesisyon sa buhay. Pero ipakita mong andyan ka kung kailangan niya. Balance lang. Present ka, pero hindi ka demanding. Panganim, ipakita mong hindi mo siya kailangan para mabuhay. Mas mabaliw ang lalaki sa babaeng independent. Yung may sariling buhay, sariling goals, sariling mundo. Pero pinipiling mahalin siya kahit hindi kailangan. Pangpito, huwag mong ipilit ang mga bagay palagi. Kapag busy siya, intindihin mo, pero may limit din. Kapag hindi siya consistent, unti-unti kang umatras. Hayaan mong maramdaman niya ang pagkawala mo. Pangwalo, i-manage mo ang emotions mo with control. Walang lalaking na-e-excite sa babaeng laging nagwawala. Pero kapag marunong kang manahimik at magtimpi, doon siya mapapaisip at mababaliw sa katahimikan. Pangsiyam, iwasan mong i-post lahat ng galaw nyo. Mas nakakabaliw kapag tahimik pero solid ang koneksyon. Yung hindi niya alam kung iniisip mo pa siya. Yung hindi sigurado kung siya lang ba sa buhay mo. Pangsampo, maging consistent ka sa mystery na binibigay mo. Hindi mo kailangang ipaliwanag lahat ng ginagawa mo. Kapag hindi ka madaling basahin, mas nakakaintriga ka. At kapag naintriga siya, hindi ka na niya bibitawan. Sa huli, ang lalaking nabaliw sa'yo ay yung nakakakita ng ganda, respeto, at lalim sa'yo. Hindi ka ordinaryo, kaya hindi ka kayang palitan. Subscribe para sa mas maraming sekreto sa puso ng lalaki. At tandaan mo, ang babaeng kalmado, mas nakakabaliw.